Ito ang dala na kuwan ng bagyo, guys. Ayan, oh. Pumasok sa loob yung mga dumi. Yan, linis. Oh. Ito yung nangyari. Ayun, yung dalawa. Pailaw, may grinder sa ibabaw. Ayun. Mga dalawang araw to iilawan. Ayan siya, guys, oh. Kapal ng dumi, oh. Ayan ang inabot, ayan, oh, mga rotor. Ayan, oh, ayan yung perwisyo ng baha na yun. Ayan ang nangyari sa baha na yan. Yung mga idol, ang iniwan ng baha, oh. Inabot mga makina namin, mga idol. Oh, taas-taas niya, oh, mga tubig, oh. Nandito tubig, mga idol, oh. Sa loob ng shop, oh. Hanggang dyan. Kita sa hanggang dito, mga idol, ayan. Ayan, baka to. O, di hanggang dibdib sa akin dito sa loob ng shop. Malalim, mga idol. Malalim ang tubig. Ito iniwan ng baha. Makina ko, oh. Ayan, mga idol, oh. Lubog pala to. Nilagay ko yung grinder sa ibabaw, wala rin, hindi rin nakaligtas. Ayan, may tubig, oh. Oh. Inabot pala rito lahat. Lubog, kalas tayo mga motor, mga idol. Lubog ang motor. Milling. Siya, mga idol, kakalasin natin ito motor. Ayun. Kalas yan. Ito na, guys, tanggal ko na, ah. Lalabas na lang, masikip. Yung sa torno ko, ito, tinanggal ko na rin, mga idol. Ayan na. Kinalas ko na roon, ah. Ito nakalagay, ah. Kinalas ko na siya, mga idol, dito pa sa isa. Dami kakalasin. Mga idol. Yung motor ng torno. Kakalasin ko. Pati sakit ko, puno ng tubig, eh. Wala tayo magagawa, mga idol, kalikasan na may mga ano. Kalasin na lang natin. Kalas, kalas. Ilawan natin ito, mga idol. Ilawan natin. Yes.
Tubig, guys, no? Lock ring pala. Tubig, oh. Labas natin itong rotor. Puno ng tubig ba? Puno, puno. Ayan siya, mga idol, ha. Ayan, rewind, oh. Basa-basa. Grasa, grasa pala, bibili. Ayan ang kalat ng grasa. Bubuksan to para palit ang grasa ulit. Usap. Perwisyo, guys. Wala tayong magagawa. Kalikasan ang may gusto ng kuryente. Ano siya, mga idol, inilawan ko para mabilis matuyo. Ito may mga nakakonect pa connection. Dito lahat yung mga motor niyan, ipon-ipon yan. Dalawa na to, guys. Oh. Ayan yung isa.
Ano nakapabono?
Ano daw?
Kailangan mo sa presyo lang.
Para matanggal yung mga tubig sa ilalim.
Namin linisin, guys. Kalat sa loob yung grasa. Langis.
Wala ko yung mga gastos, ano ko. May
Bibili, bibili grasa, ha? Ito, mga idol. Grinder naman kakalasin natin.
Ano pa? Wala rito.
Carbon.
Uy, headband mo doon.
Ano pala?
Baka sumabit yung buhok mo dyan. Haba.
Oo nga. Mahabang hair.
Extension.
Extension.
Yung dala ko kanina.
Blower lang to, guys. Kaya na. Blower lang. Ito, guys, buksan pa natin to. Buksan natin at lubog din. Ayan. Tatlong tubig lang din yung motor sa loob. Ayan siya, mga idol. Laki ng motor. May basa. Hirap tanggalin yan. Puro langis. Kalasin ko yan, mga idol. Siya, guys, nilabas na yung motor. Binuo namin pagkalas, no? Tapos dito na lang tatanggalin yung base, no? Ito lang, may pera pa lang, 5 piso.
Ano, ma'am? Ano nangyari yun?
Ayan, sa may pera pa, guys, oh. Ano pa yan? Lima, oh.
Pwede yan pang-yelo.
Ang pang-yelo, ah, ayos, ah.
Pwede yan, pwede yan.
Kanina man. Ayos, oh. May lima pa, ayos.
Oh, huwag niyo na pansin yung kamay ko, ha?
<laughs> Ayun, laki yung motor, oh. Pasakit, guys. Panghuling kalas ko to.
Ay! Putang ina, hindi ko naangat.
Bubuhatin na natin yan. Ilalagay natin doon sa ano natin.
Ganyan na yan?
Oo, sa kalasin yan.
Kaliyan ko.
<clears throat> Guys, bigat, guys. Yeah.
Na ang tuhod.
Laki.
Linisin na natin yung
Ano? Mga damit, eh, labas mo.
Ano yung mga gamit?
Punas muna. Ayun, madungis din. Mamaya punasan ko din yun.
Sabi niya pa kanina.
Yeah. Aba, aba.
Yan. Talaga bumabag yun, mag-vlog pa eh. Buhay pa.
Ini, ito, ini, away.
Bubuksan natin ang makina. Para ilawan.
Ano, sa'yo, dapat tayo ito. Basta, palit lahat ng
Bigat. Ah, guys, oh, pakadumi, oh. Grabe ang pumasok na dumi. Diyos ko.
Ito ba yung papainitan, eh?
Linisin yun. Oh, yung rotor, oh. Sa kabilaan, guys. Grabe ang langis na pumasok. Kapal, oh. Punta sa rewind. Ayan, oh. Ayan siya, mga idol. Anong nangyari rito? Parang sinimento.